Dead on arrival ang 24 anyos na motorista kan makabangga sa kasabat na trak sa kalabaan kan Maharlika Highway sakop kan Barangay Bautista, Labo, Camarines Norte, alas 11:47 kasudmang aga, Enero 2. Sigun sa Deputy Chief of Police kang Labo Municipal Police Station na si Police Captain Joselito Webes, gikan ang motorista sa sentro kang Labo, asin pasiring sa direksyon pabanwaan kan Daet, alagad mantang pigbabaybay ang lugar kang insidente, nagpurbar ining mag-overtake sa kasunodan na behikulo, alagad dai kaini nareparo ang padangadang na delivery truck na gikan sa banwaan kan Daet, asin pasiring sa sentro kan Labo, na nauli sa saindang pagkakadiskwido.
Yang sa may Barangay Bautista po, medyo diretsuhan po yung kalsada dyan. Kaya medyo mabibilis po yung sasakyan natin sa parteng Barangay Bautista. Alam mo po, ito kasi Labo, medyo mahaba po kasi yung Maharlika Highway namin dito. More or less, nasa 80 kilometers po yung highway ng bayan ng Labo, at ito po yung pinakamalaking bayan dito sa probinsya ng Camarines Norte.
Nagluluwas man sa imbestigasyon na may sulot na helmet ang biktima kan mangyari ang insidente. Alagad huli sa seryosong lugad sa manibaybang parte kan hawak, dai na ini swinerte pang mabuhay. Nagpaparayray naman sa Camarines Norte Provincial Hospital ang driver kan truck, huli sa sinapo man na lugad.
Ang kapulisan po ng Labo, sa pamumuno po ng aming hepe na si Police Major John Lago, ay hindi po magsasawang magpaalala sa ating mga motorista ang ibayong pag-iingat, lalong-lalo na po nga ngayon na medyo umuulan at madulas, madulas ang ating kalsada.
Sa presente, pighalat pa kan Labo Municipal Police Station an magiging desisyon kan mag-inibong na lado. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.